Surahan.
Bagat na tan. Baga sinam.
Dira bitaw ko niya pa na.
Baga. Asa na niya na hingan dito?
Ino.
Kuragi ha.
Dire.
Kuhan.
A few moments later.
Idol.
So, natin kami.
Hindi kami nakahuli ng tuna pag lumaot kami mga idol.
Eh, natubang man.
Kaya dumawi muna kami.
Eh, kagulat ang kinikita.
Sumisid muna naman.
Di na to ba? Oo, paparong, pinarong ako mula. Ispat. Wala na atubang na.
Kalaking pantulon mga idol. Ayan. Asin lang. Ayan. Ayan.
Okay, here, here.
Ano?
Kita takot ko tayo ulit sa parte ko ko pero paano kay kuan.
Ito, di na excited po profile. <laughs> Ano nagkantado siya sa
Pinapatay ko
May lobster pa mga idol. Bunugan.
patay.
Talaga. Buenas mga idol.
Buenas.
Mupay na lang pagsilip. Sigurado.
Buenas ang iba.
Sigurado kakadakop. Eh, bakit talaga? May napabanagan. Aray! Tutubo ito mga big.
Ano na? Mga big. Yeah. Big.
Ito daw man. Okay. Okay. Ano kaya pa nga yan?
Kachamba. Ah, kachamba pa yan.
Kadali pa.
Ano ka na, upo lang.
Labang banagan.
Para pwede na usang pa na kanya yung tahuban.
Hindi nga dag. Dulit, dulit, dulit mabig.
Mga dos kilos.
Talaga. Ito kay Bunglas.
Asa tambit lang yaman.
Hindi pa, hindi pa. Iyo pa yan siya
Ay ba? Kiri, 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 kiri.
Imo pa, imo pa.
Kiri, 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 ako na eh.
Ayaw kong pinangarag kay. Pagkakakuha pala. <laughs> Hindi kami nakahuli ng tuna mga idol. Ah, lumaot kami.
Wala na maglalugod ang lagas.
Kaya dito mo, dumayo na naman kami.
Pag ilalim.
Surahan mga idol. Surahan. Asin hindi ka aslubot sa buhay nini.
Naga nagahasik ang kuan.
Hindi, na makaigop nga sa bawit aril kahit. Ton.
Daw, galugod ang banagan, sinya lagas.
Malagan.
Ano pa yung lagas? Dahil silso. Hindi pa, sumisisid pa. Ayun. Yung matanda. Matindi talaga pa ang kailangan mga idol.
Puno lugod. <laughs> Yan. Alalam.
May panjibar pa. Ay, jambag, may panjibar. Yan lang sa kanya mga idol. Ulit lang kay.
Ayan.
Yan lang.
Oras.
Eh, jambagi mga idol. Yan.
Yan, taas so. Kakain pa na yan. Silip! Mano matanda, ni mano veterano.
Ah, ikaw ka.
Ah, maagaw na. Maaga na. Kaya umahon na mga idol.
Kakapurat sila
Tagom na.
Oh, di.
Napakarami sa kanila mga idol.
Banagan!
Mana, mana.
Tanoy pa. May pabulirawon. Pinoy. Naga ng bulirawon.
Ito, katula.
Yeah.
Ano na naman? Eh, bagod talaga.
Ora nga ka to.
Mga idol. Ah, tuloy na kami mga idol. Thank you Lord, yan nagpakadagog kami. Dakong salamat. Sa susunod na naman na vlog na naman ulit mga idol. Hindi muna kami pumalaot mga idol. Malas. Hindi kami nakahuli. Tatlong beses mga idol. Tatlong gabi na pumalaot kami, hindi kami nakahuli ng tuna. Kaya dito na naman. Balik na naman sa paninisid. Balik na naman sa pamamana. Kaya hanggang dito na lang yung vlog namin mga idol. Thank you. Dakong salamat. Uwi na.